Kag yari ang pangpabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo sini nga weekend. Pinaagi sa paghimo sang mga basket, nakakadto sa Manila si Tatay Agripino for the first time. Nakasakay siya sa eroplano for the first time. Nakapa-mall for the first time. Kag liwat niya nga nakit-an ang bata niya nga wala niya makita sa sulod sang 25 years. Ang ila istorya maghatag sa aton sa paglaom kag good vibes sa Tripping ni Roming at 9 a.m. buwas nga adlaw. Samtang ang pagpasanyog sang Environmental Protection Grassroots Sport Development Mission sang Dolphins FC ang ginatagaan nila sang oportunidad ang mga kabataan nga makahampang sang football sa mga international competition. Pero magluwas sa pagpasanyog sang grassroots sports development, ginapabaskog man sang Dolphins FC ang kampanya angot sa pagpangapin sa dunang manggad. Ina sa Bida sang Liga sa Sunday.